Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.
Kumusta ka, kaagapay? Ano man ang iyong pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo ay magkakasamang muli sa loob ng tatlumpung minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Greetings po sa ating mga kaagapay dyan sa New Century Church, Mayondon, Los Baños, Laguna. Sa pangunguna ng kanilang senior pastor na si Reverend Ephraim Toribio at sa lahat ng kanilang mga church leaders na sina Brother Vincent Gibas, Sunshine Aguila, Jerome Pulilan, Jeneline Balmadrid, Julius Gibas, Michelle Gibas, Julian Gibas, Jomar Del Rosario, and Sister Generose Marcelino. Ang inyong lingkod po ang kanilang magiging tagapagsalita bukas sa kanilang Easter Sunday celebration. Binabati din natin ng Happy fortieth Anniversary ang First Church of God of Umangan. Diyan po sa Aliaga, Nueva Ecija, sa pangunguna ng kanilang pastor na si Reverend June Formaran. Ako po ang kanilang magiging tagapagsalita sa kanilang pagdiriwang ng fortieth anniversary sa susunod na linggo, April twenty-four, twenty twenty-two. Purihin ang Panginoon. Bago lamang po tayo magpatuloy, pakinggan natin ang awiting ito. Dakilang Katapatan by Maestro Arnel Dipano.
Sadyang kay buti ng ating Panginoon, magtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila man ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsinag ng gintong araw, patuloy siyang magbibigay tanglaw. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin.
Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, kita'y laging pupurihin, sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Ah, dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat pighati, tagumpay man ay naroon, daluyan ng pag-asa kung kailangan ay hinahon. Pag-ibig mo'y alay sa amin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos.
Tayo ay nagbabalik. Ito ang iyong kaagapay, Pastor Ronald Llobrera, at ikaw ay nakikinig sa programang Agapayan. Kaagapay, isa na namang napakahalagang paksa ang ating tatalakayin sa gabing ito. Ito ay may pamagat na lahat ng bagay ay gumagawa sa ikabubuti. Isang tao ang pumunta sa bangko upang palitan ang isang tseke. Hiningi ng teller na makita ang kanyang I D. Ipinaghambing ng teller ang pangalan at pirma sa tseke at sa I D. Pagkatapos ay sinabi ng teller, ang pirma sa tseke at sa I D ay hindi pareho. Sorry po, hindi ko po pwedeng palitan ang tseke. Kaagapay, ang Diyos ay nagbigay sa Biblia ng napakaraming pangako tungkol sa mga pagpapalang ibibigay niya. Ang bawat pangako ay maitutulad sa tseke. Pwede nating dalhin ang pangako sa bangko ng langit upang tubusin ang mga pagpapalang ipinangako. Pero tulad ng tseke sa lupa, dapat tiyakin natin na tama ang pangalan at pirmang nakasulat sa tseke. May mga pangako ang Diyos na nauukol sa lahat at walang kalakip na pasubali o kondisyon. Pero may mga pangako na nauukol lamang sa taong tiyak na nagtataglay ng hinihinging kwalifikasyon. Halimbawa, halos lahat ng tao ang nag-aakalang para sa kanila ang pangakong matatagpuan sa Romans chapter eight verse twenty-eight. And we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. May tanong ako sa iyo. Sa palagay mo ba, ang pangako sa Roma Kabanatang walo, talatang dalawampu't walo ay pwedeng angkinin ng lahat ng tao na walang anumang pasubali? Pwede ba nating sabihin kahit kanino man, huwag kang mag-alala, gagamitin ng Diyos ang mga bagay na nangyari sa iyo sa iyong ikabubuti? Malamang na ang sagot niyo ay oo. Pero kung susuriin natin ng mainam ang talata, napakaliwanag na ang pangakong ito ay nauukol lamang sa isang grupo ng tao na may dalawang katangian. Hindi ninyo maipagkakamali ang dalawang katangian. Nakasulat ng maliwanag at hayagan. Ano ang dalawang katangiang binabanggit? Una, ang pangakong ito ay nakalaan lamang para sa mga umiibig sa Diyos. Pangalawa, ang pangakong ito ay nakalaan lamang para sa mga tinawag alinsunod sa layunin ng Diyos. Sa makatuwid, kung hindi mo iniibig ang Diyos, ang Roma Kabanatang walo talatang dalawampu't walo ay hindi para sa iyo. Kung hindi mo natitiyak na ikaw ay tinawag alinsunod sa layunin ng Diyos, ang Roma Kabanatang walo talatang dalawampu't walo ay hindi para sa iyo.
Kapag dinala mo ang tseke ng Roma, Kabanatang walo, talatang dalawampu't walo, sa bangko ng langit, tatanggihan ka. Alam ko marahil maraming mga Kristiyanong nakikinig sa akin ngayon na masasaktan o magdaramdam sa mga salitang binitawan ko. Pero nililiwanag ko lang ang kondisyon o kwalipikasyong nakasaad sa talata mismo. Basahin natin muli ang Roma Kabanatang walo, talatang dalawampu't walo. At nalalaman natin na sa lahat ng mga bagay, ang Diyos ay gumagawa sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, sa kanila na mga tinawag alinsunod sa Kanyang layunin. Pag-aralan nating mainam ang dalawang kondisyon o kwalipikasyon na ito. Unahin natin ang pangalawa. Unang kondisyon, tinawag alinsunod sa layunin ng Diyos. Ang pangako ng Romans chapter eight verse twenty-eight ay nauukol lamang sa mga tinawag alinsunod sa layunin ng Diyos. Anong ibig sabihin ng tinawag alinsunod sa layunin ng Diyos? Maiintindihan natin ang kondisyon na ito kung balikan natin ang ilustrasyon na ginamit natin para sa Roma Kabanatang walo, mga talatang dalawampu't siyam hanggang tatlumpu. Sapagkat ang mga nakilala niya ng una pa ay itinalaga naman niya na maging katulad ng larawan ng kanyang anak upang siya ang maging panganay sa maraming magkakapatid. At yaong mga itinalaga niya ay kanya namang tinawag, at ang mga tinawag niya ay itinuring niyang ganap, at ang mga itinuring niyang ganap ay niluwalhati din naman niya. Ayon sa mga talatang ito, ano ang layunin ng Diyos na siyang naging udyok ng kanyang pagtawag sa atin? Ang layunin ng Diyos ay upang gawin tayong makatulad ng larawan ng kanyang anak na si Kristo Jesus. Ang Diyos ang siyang magpapalayok at tayo ay tulad sa isang dakot ng luwad na kinuha mula sa isang tambak na luwad. Noong dinakot tayo ng Diyos mula sa tambak ng luwad, tayo'y ibinukod niya para sa kanyang sarili mula sa lahat ng luwad na naiwanan sa tambak. At tayo ay dinala sa kanyang talyer o pagawaan. Sa loob ng kanyang pagawaan, tayo ay sinimulan niyang hubugin upang maging katulad ng kanyang bugtong na anak. Sa paghubog sa luwad, sari-saring aksyon ang ginagawa ng magpapalayok. Ang luwad ay minamasa o kaya hinahampas o kaya pinapaikot-ikot o kaya hinahaplos at sari-sari pang mga ibang aksyon ng kamay. Sa huli, ang nahugis na luwad ay ipinapasok sa mainit na pugon upang lutuin.
Ang mahalagang katotohanan na dapat nating pakatandaan ay ito. Kahit anumang aksyon ang gagawin ng magpapalayok, siguradong may magandang dahilan ang bawat aksyon at lahat ng aksyon ay sama-samang gumagawa sa ikabubuti ng luwad upang ito ay mabuo sa tamang hugis ayon sa iniisip ng magpapalayok. Ito ang katotohanang itinuturo ng Roma Kabanatang walo, talatang dalawampu't walo. Para sa Kristiyanong tinawag ng Diyos ayon sa kanyang layunin na hugisin ang Kristiyano upang maging katulad ni Kristo. Ang lahat ng pangyayari, sitwasyon at karanasan na papayagan ng Diyos na pumasok sa buhay ng Kristiyano, ang lahat ng yan ay sama-samang gagamitin ng Diyos para sa ikabubuti ng Kristiyano. At ano ang kanyang ikabubuti? Ikabubuti niya patungo sa pagiging higit na katulad ni Kristo. Kaagapay, ang ikabubuti ng Kristiyano ay hindi nangangahulugan na siya ay hindi magdadanas ng sakit o hirap o kalungkutan. Isipin natin ang ilustrasyon ng luwad na hinuhubog ng magpapalayok. Masarap ba ang pakiramdam ng luwad kung ito'y minamasa o hinahampas o pinapaikot? Maligaya ba ang luwad kapag ito'y ipinapasok na sa mainit na pugon? Kung ang luwad ay taong may pakiramdam, alam natin na siya'y naghihirap at nasasaktan at nakakadama ng kalungkutan. Kung makapagsasalita lamang ang luwad, marahil ito ay sisigaw, Panginoon, bakit mo ako pinapahirapan? Bakit natitiis mo akong maghirap sa matinding apoy na ito sa loob ng pugon? Kung tayo ang magpapalayok, anong isasagot natin sa luwad na naghihirap sa loob ng pugon? Sasabihin natin, ang paghihirap mo sa apoy ay para sa ikabubuti mo. At ano ang isasagot ng luwad? Hindi ko maunawaan kung paano ko ikabubuti ang matinding hirap na nararanasan ko ngayon. Parang awa na po ninyo, alisin niyo na po ako sa pugon na ito. Kahit anong gawing pagmamakaawa ng luwad, aalisin ba natin siya sa pugon? Hindi. Pababayaan natin ang luwad hanggang matapos ang takdang oras na kailangan upang ito'y maluto sa tamang tigas. At sa eksaktong oras, hahanguin natin ang luwad sa kanyang paghihirap. Ganyan ang ginagawa ng Diyos sa atin. Bilang mga Kristiyano, tayo ay tinawag upang kanyang hugisin na maging katulad ni Kristo.
Sa proseso ng paghubog sa atin, gagamitin niya ang sari-saring pagsubok bilang kanyang kasangkapan sa paghubog sa atin. At dahil ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat, dahil siya'y marunong sa lahat, at dahil kontrolado niya ang lahat, titiyakin niya na walang pagsubok na darating sa ating buhay, kundi yaon lamang makabubuti sa atin. Sapagkat ang mga ito'y makakatulong sa paghugis sa atin na maging katulad ni Kristo. Narinig na ba ninyo ang ganitong kasabihan sa English? God is not interested in our happiness but in our holiness. Sa Tagalog, ang Diyos ay hindi interesado sa ating kaligayahan kundi sa ating kabanalan. Ano ang ibig sabihin ng kasabihang ito? Tayong mga tao, kadalasan ang ating mas hinahanap at pinahalagahan ay ang kaligayahan at kaalwanan at pagpapasarap sa katawan. Pero ang Diyos, higit na mahalaga sa Kanya na tayo ay lumago at sumulong sa kabanalan. At kung kailangan, inaalis niya pansamantala ang ating kaligayahan upang tayo ay maturuan niya ng kabanalan. Ang kahalagahan at layunin ng mga pagsubok ay ipinaliliwanag sa Santiago Kabanatang isa, talatang dalawa hanggang apat. Mga kapatid ko, ituring ninyong buong kagalakan kapag kayo'y nahaharap sa sari-saring pagsubok. Yamang inyong nalalaman na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiis, at inyong hayaan na malubos ng pagtitiis ang gawa nito upang kayo'y maging sakdal at ganap na walang anumang kakulangan. Ganito rin ang katuruan sa Unang Pedro, Kabanatang isa, mga talatang anim hanggang pito. Sa ganito kayo'y nagagalak, bagamat ngayon, sa sandaling panahon ay kailangan ninyong magdanas ng iba't ibang pagsubok upang ang kadalisayan ng inyong pananampalataya na mas mahalaga kaysa gintong nasisira bagamat ito'y sinusubok sa pamamagitan ng apoy ay mauwi sa kapurihan, kaluwalhatian at karangalan sa pagpapakita ni Hesukristo. Ginamit ni Apostol Pedro ang ilustrasyon ng pagdalisay sa ginto. Alam ba ninyo kung paano natatamo ang ginto na ginagawa bilang singsing at iba't ibang uri ng alahas na pampaganda ng tao? Sa una, hinuhukay muna ang ginto sa minahan. Ang gintong galing sa minahan ay nakahalo sa lupa at bato.
Para makuha ang ginto ay dapat munang durugin ang lupa at bato. Pagkatapos, ang durog na lupa at bato ay padadaanin sa proseso ng pagdalisay sa pamamagitan ng apoy. Ilalagay ang durog na lupa at bato sa kawa upang ito ay lutuin hanggang matunaw at maging likido na parang tubig. Ang metal na ginto ay mas mabigat at lulubog sa ilalim ng kawa. Lulutang naman sa ibabaw ng likido ang lupa at mga dumi. Sisimutin nila at aalisin ang lumutang na lupa at dumi at maiiwan sa kawa ang likidong ginto. Pero hindi ibig sabihin na dalisay na ang ginto. Pakukuluan pa uli ng higit na mas mainit na temperatura ang likidong ginto hanggang ang mga pagkaliit-liit na mga dumi ay lalabas at lulutang din sa ibabaw. Kung gusto mong mas dalisay ang ginto, painitan mo pa ang ginto ng mas mainit. Mas matagal na pagkulo at mas mainit na temperatura, mas dalisay ang ginto. Pero alam ba ninyo, kahit gaano katagal at katindi ng proseso, ang pinakamataas na antas ng ginto ay may ganitong tatak, ninety-nine point nine nine percent pure gold. Bakit? Kasi dito sa daigdig, hindi magagarantiyahan ng tao ang one hundred percent pure gold. Pero ayon kay Apostol Pedro, ang pananampalataya natin ay mas mahalaga pa kesa ginto. At layunin ng Diyos na ang pananampalatayang ito ay maging dalisay sa antas ng one hundred percent pure. Upang maging dalisay ang ating pananampalataya, pinararaan tayo sa matinding apoy ng mga pagsubok. At sa pagbabalik ni Kristo, tayo ay kanyang ihahayag sa buong sansinukob or universe na one hundred percent na dalisay tulad niya na perpekto at dalisay. At ayon sa Roma Kabanatang walo, talatang dalawampu't walo, lahat ng pagsubok ay sama-samang gagamitin ng Diyos para sa ating ikabubuti upang maging perpekto tayo tulad ni Kristo. Ikalawang kondisyon, mga umiibig sa Diyos. Kung gusto nating angkinin at panghawakan ang Roma Kabanatang walo, talatang dalawampu't walo, may pangalawang kondisyon o kwalifikasyon na dapat nating taglayin. Tayo ay umibig sa Diyos. Basahin natin muli. At nalalaman natin na sa lahat ng mga bagay, ang Diyos ay gumagawa sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, sa kanila na mga tinawag alinsunod sa Kanyang layunin.
Tinalakay natin una ang pangalawang kondisyon, tinawag alinsunod sa kanyang layunin. Ngayon tatalakayin natin ang unang kondisyon, umiibig sa Diyos. Anong ibig sabihin ng pag-ibig sa Diyos? Ayon sa Panginoong Hesus, ito ang pinakadakilang utos sa lahat. Mateo, Kabanatang dalawampu't dalawa, mga talatang tatlumpu't pito hanggang tatlumpu't walo. At sinabi ni Jesus sa kanya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, at ng buong kaluluwa mo, at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at unang utos. Sa Lumang Tipan, natutunan ng salmista kung ano ang ibig sabihin ng pag-ibig sa Diyos. Ayon sa Aklat ng Mga Awit, Kabanatang pitumpu't tatlo, mga talatang dalawampu't lima hanggang dalawampu't anim. Anong mayroon ako sa langit kundi ikaw, at liban sa iyo'y wala akong anumang ninanasa sa lupa. Ang aking laman at ang aking puso ay maaaring manghina, ngunit ang Diyos ang lakas ng aking puso at bahagi ko magpakailanman. Para sa umiibig sa Diyos, ano ang mahalaga sa langit? Ang Diyos. At ano ang mahalaga sa lupa? Ang Diyos. At ano ang mas mahalaga kaysa buhay at kasiyahan ng katawan? Ang Diyos lamang. Sa Lumang Tipan, ang lalaking si Job ay nagpakita ng maliwanag na halimbawa ng pag-ibig sa Diyos. Isang araw ay dumating sa kanya ang masaklap na pangyayari sa buhay. Ang kanyang kabuhayan, mga ari-arian at pati mga anak niya ay nawalang lahat ng halos sabay-sabay. Pero ano ang kanyang pahayag sa harap ng mga trahedyang ito? Basahin natin ang Aklat ng Job, Kabanatang isa, mga talatang dalawamput isa hanggang dalawamput dalawa. Sinabi niya, hubad akong lumabas sa sinapupunan ng aking ina at hubad akong babalik doon. Ang Panginoon ang nagbigay at ang Panginoon ang bumawi. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Sa lahat ng ito, hindi nagkasala si Job, ni pinaratangan man ng kasamaan ang Diyos. Meron ba kayong ganyang pag-ibig sa Diyos? Kayo ba'y kasalukuyang nagdaraan sa mga matinding pagsubok? Kayo ba'y natutuksong magtanong, mag-alinlangan at magtampo at magalit sa Diyos? Kumpara kay Job, ano ang nasasabi at nasasaloob natin kapag dumadating o dumating ang mga pagsubok sa buhay? Ang ilan sa atin ay nagtatanong, Panginoon, bakit? Ang ilan sa atin ay nag-aalinlangan, Panginoon, mahal mo pa ba ako?
Ang ilan sa atin ay nagtatampo at nagagalit. Kung ganito ang trato sa akin ng Diyos, ayaw ko nang maging Kristiyano. Bago natin panghawakan ang Roma Kabanatang walo, talatang dalawampu't walo, tiyakin muna natin ang ating kalagayan at relasyon sa Diyos. Natitiyak ba natin na tayo ay tunay na Kristiyano? Natitiyak ba natin na tayo ay tinawag ayon sa layunin ng Diyos? Iniibig ba natin ang Diyos na higit sa lahat sa daigdig na ito, higit pa kaysa sa ating buhay? Kung gayon, natitiyak natin na taglay natin ang dalawang kondisyon na iyan. Pwede nating panghawakan ang pangako ng Diyos sa mga talatang ito. Upang matamo ang pagpapalang dulot ng mga talatang ito, may apat na bagay na dapat nating gawin. Una, tayo'y magpakumbaba at sumunod sa kalooban ng Diyos. Tularan natin ang panalangin ng Panginoong Hesus sa hardin ng Getsemani noong ang anino ng krus ay lumantad sa kanyang harapan. Mateo Kabanatang dalawampu't anim, talatang tatlumpu't siyam. Paglakad pa niya ng malayo, siya'y nagpatira pa at nanalangin na nagsasabi, Ama ko, kung maaring lumampas sana sa akin ang kopang ito, gayon may hindi ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo. Pangalawa, tayo'y sumamba at magpasalamat sa Diyos sa lahat ng sitwasyon, kahit anong mangyari. Unang Tesalonika, Kabanatang lima, talatang labing walo, sa lahat ng bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo Jesus para sa inyo. Efeso, Kabanatang lima, talatang dalawampu, laging nagpapasalamat sa lahat ng mga bagay sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, sa Diyos na ating Ama. Pangatlo, tayo'y manghawakan sa kalakasang ipagkakaloob ng Diyos upang makayanan natin ang pagsubok. Pangalawang Korinto, Kabanatang labindalawa, mga talatang walo hanggang siyam. Tatlong ulit akong nananalangin sa Panginoon tungkol dito na lumayo sana ito sa akin. Subalit sinabi niya sa akin, ang aking biyaya ay sapat na sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kahinaan. Ako'y lalong magmamalaki na may galak sa aking kahinaan upang ang kapangyarihan ni Kristo ay manatili sa akin. Pang-apat, tayo'y magtiwala na ang lahat ng bagay ay sama-samang gagamitin ng Diyos sa ating ikabubuti at sa ikaluluwalhati ng kanyang pangalan. Dito nagiging makatotohanan ang Roma Kabanatang walo, talatang dalawampu't walo. At nalalaman natin na sa lahat ng mga bagay, ang Diyos ay gumagawa sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, sa kanila na mga tinawag alinsunod sa Kanyang layunin.
Diyan magtatapos, kaagapay, ang ating pag-aaral sa gabing ito sa paksang lahat ng bagay ay gumagawa sa ikabubuti. At muli kitang inaanyayahan sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, seven to seven thirty ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari kang magpadala ng iyong mensahe sa seven oh two D Z A S, F E B C Facebook page or mag-text ka sa cellphone number zero nine one seven, four three zero, four three five five. Ako po ay pansamantalang nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual. Twal, twal, twal.